Orasyon para hindi ka maapi sa lugar ng trabaho. O Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob at liwanag ng isipan sa araw-araw kong trabaho. Ilayo mo ako sa mga taong may masamang hangarin at huwag mong hayaang ako'y apihin o maliitin. Nawa'y manaig ang kabutihan at katarungan at mapuno ng kapayapaan ang aking paligid. Gabayan mo ako sa lahat ng oras. Amen. Bigkasin lamang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Aserme Petrais Espiritu. Aserme Petrais Espiritu. Aserme Petrais Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi ka maapi sa pinagtrabahuan mo. Maraming salamat sa mga tao na naniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.